Kung ikaw ay sasaksakin, saan gusto mong parte sa katawan mo gustong isaksak?
Sa butas ng bunganga ko.
Bakit?
Dahil masarap.
Pwede di ka sumbagon, dili.
Ayaw, uy, ano subagon ko nimo, mag-away ta.
<laughs>
Maski pa mag-away ta, masakit
Ay, ay kay sakit, inayaw kay sakit.
Ayaw, jud. Kay sakit.
<laughs>
Wa ko'y sala, wa ko sumbagon. Go ah.
<laughs>
Anong gusto mong ulam? Toyo, mantika,
Eh, pilit ko mina. Pilit ko.
Or asin.
vinegar.
Tama na, part.
Mantika.
Bakit?
Lalagyan ko ng asin.
Kaya ko sita.
Masarap kasi.
Tama na na, eh. Bayaran na lang.
Paano naman ang toyo?
Ang toyo, para sa akin, mantika talaga.
Radyo.
The best.
Ay, gusto niyo.
Kung ikaw isang putahe, anong gusto mong putahe ng bakit?
<laughs>
Ako, kaldereta.
Bakit?
Why? Beef caldereta is the best for me. Delicious. Kalderetang baka.
Wala sila kailas ko ano kung kinsa ko man no.
Ay, sorry. <laughs> Sige.
Kailas las ko ah.
Kung ikaw ay isang motor, paano ka tatakbo?
Ako,
<laughs>
Wap, ang butan ba?
ah, dadriban ko ito.
Karon, kaya ato ka naman.
Ay.
Pagkatapos, sasakyan ko siya.
<laughs>
Tatakbo na siya.
Uy,
Sasakbo na siya.
Paano kung walang ligid?
amping.
Bibigyan ko siya ng ayaw,
Kung sumbagon ta ka.
Ayaw, dili.
oy.
<laughs>
Sumbagon ko nimo, char.
Paano kung walang ano, kung walang ligid?
Ha, kung walang ligid, buy na ang motor.
Tawag lang. Hoy. Hey.